So yun mga kabunso, ah, isang mapagpalang araw mga kabunso, no? Uh, <coughs> um, sa ngayon po mga kabunso, eh, bumaba muna ako, no, para ilikas ko yung tatay ko doon sa ano, sa amin. Dahil may, may narinig, may narinig akong balita mga kabunso na doon sa bahay namin, eh, may nag-aligid na ng mga kahinalang tao mga kabunso. At susunod na, susunod naman ako kay Kuya Dudong pag mailikas ko na yung ano, yung tatay ko doon sa amin, no. Kasi maghanap pa ako ng lugar kung saan ko siya dadalhin na ligtas. <clears throat> Yun. <clears throat> Ah. So, so ngayon mga kabunso, eh, pagka pagkabalik ko doon sa ano, sa amin, eh, papalakasin ko po yung mga ano ko, yung mga anting-anting ko, no. Uh, mag ritual muna ako bago bago ako susunod kay Kuya Dudong, no, para malakas yung ano ko, yung anting-anting ko at maka makadali talaga ng mga kalaban mga kabunso. Dahil sa nakita ko din na mga tauhan ni Medallion ngayon, eh, sobrang rami na nila mga kabunso at sobrang titigas na. Parang binibigyan na ni Medallion ng lakas yung mga tauhan niya ngayon. So pag mailikas ko na yung tatay ko mga kabunso, eh mag sideline muna ako dito, dito doon, no, kung para may pang allowance ako dito sa ano, sa bundok pabalik kay Kuya Dudong, no. Kasi panigurado, eh, paubos na rin yung pagkain ni Kuya Dudong doon. Mas mabuti na yung magdala na lang ako habang nandito pa ako sa baba, kung makahanap ako ng pang-allowance. Saka hindi rin ako sure mga kabunso kung kailan ko to ma-upload tong video na to dahil wala rin akong load. Saka kung may load man ako, eh sobrang hina na signal. Okay lang sana kung doon na sa baba ako makapag-upload na at kung may load din ako.
At pasensya na rin kayo mga kabunso at natagalan po yung upload ko, no, sa mga solid supporters ko dyan. Uh, pasensya na po dahil ngayon lang din ako nakapagpalabas ng video ko. Ito po yung lugar ko ngayon, no. Location ko ngayon. Ayan. So ngayon dito eh, ako lang muna. Ako lang mag-isa dito mga kabunso. Kasi pupuntahan ko pa yung airpot ko doon para maghanap ako ng ligtas na lugar. Saka magdaan na rin din ako ng ano yun, daanan ko na lang yung sagingan ngayon para makahanap ako ng saging para kainin namin pag-uwi, no. Dahil wala rin akong dalang bigas ngayon dahil wala po ngayon ang mga bunso. So yun mga kabunso, pag makita na ako ng allowance mga kabunso, eh doon na po ako susunod kay Kuya Dodong para makabili ako ng pagkain namin doon. At sa mga kasamahan din namin, sa mga kuya ko, eh nakikita ko naman na nag-explore sila para silang may mission din. So yun. Uh, eh dalawa naman sila. So si Kuya Dodong lang isa doon, eh mas mabuti na yung si Kuya Dodong muna yung puntahan ko. Kasi siya lang mag-isa doon mga kabunso eh. Eh di naman pwede na iwanan lang natin. <clears throat> Eh baka mapahamak yun. Saka gusto ko lang din magpasalamat sa inyo mga kabunso sa solid suporta nyo, no. Saka sa walang sawang pagsuporta. Yun. Ah, maraming salamat po ng marami. Uh, eh, habang pababa ako dito sa bundok mga kabunso, eh kanina pa to eh. Kanina ko pa to nararamdaman na parang may kakaiba mga kabunso. Parang may sumusunod sa akin. Parang may nakatingin ganun.
Kanina pa to eh. Parang ano lang naman, parang tatlo lang naman sila na nararamdaman ko. So hindi ko pa alam kung saan. Dahil parang tinatago nila yung presensya nila mga kabunso. Parang uulan na naman mga kabunso. Ano? Masid lang muna tayo mga kabunso para malaman natin kung saan sila nagpwesto, no? Eh, kung magpakita naman sila, eh lalaban din naman ako. Dahil may lakas pa naman ako para ano, para makipaglaban. Abante tayo konti mga kabunso. Hanapin lang natin yung presensya, no. Okay. At ano rin, na kanina eh, habang pababa din ako mga kabunso, eh may nadaanan akong ano, may nadaanan akong bahay ng putakti. Yan, nakagatan ako dito banda mga kabunso. Dito, yan o. Dito banda. Nakagatan ako.
Eh, hindi ko alam na palagay ko eh parang doon, doon dumaan yung ano, yung tatlong nararamdaman ko ngayon. Dahil ano eh, dahil parang may yung bahay ng putakti eh may ano, may sira. Maghanap ako ng ano ngayon, ng tubig dahil sobrang uhaw na rin ako. At sa nagtatanong din mga kabunso no, na tungkol dun sa tatay ko na may na rinig na nabasa din ako na ano, na kung nakakatrabaho pa ba daw yung ano, yung tatay ko. Eh, ang sagot ko lang mga kabunso eh ano, parang ano na, parang hindi na siya makakapagtrabaho no, dahil may opera po yun dun sa ano, sa ano, sa pasensya na po. May opera po yun sa ulo mga kabunso. Dito po banda. May opera po yan dito kasi nahulog po yan eh. Nahulog po dun sa ano, sa may simbahan. Habang kasing habang naglilinis siya ng ano, nagpipintor siya ng yero dun sa bubong, eh biglang lumusot siya. Eh, hindi pala nakapako yung ano, yung bubong. Eh yun, lumusot. Saka naka ano, na una yung dito mga kabunso sa may semento. Kaya eh, kasama na kami dalawa nung nagtrabaho mga kabunso noon na time, eh kami dalawa. Tapos nahulog siya eh dito lang sa likuran ko. Saka pagkakita ko sa kanya eh lumalabas na yung ano, lumabas na yung dugo dito sa ilong, sa, sa bibig at saka sa tinga. Yun, eh hindi ko pa siya kayang anuhin eh. Hindi ko pa siya, hindi ko pa siya kayang pasanin, yung ganuhin. Hindi ko pa siya kaya ganun. Kaya humingi na lang ako ng tulong sa mga kapitbahay namin noon na time para maidala siya sa ospital mga kabunso. Eh, buti na lang eh may mga tumulong naman. Yun. So sabi pa ng doktor nga eh, kay ta sa tatay ko nga Bihira lang daw yung mabubuhay pag naoperahan yung dito mga kabunso. Ano na yun eh, sobrang lambot ng dito niya ngayon mga kabunso. Eh, susunod eh ipapakita ko sa inyo mga kabunso. Kasi may nagtatanong din kasi sa akin mga kabunso eh kung tungkol dun sa ano, sa pamilya ko. Kasi ang, ang nakikita lang nila sa akin eh puro lang ano, puro lang explore. Hindi ako nag ano sa pamilya ko, nag-video ganun, update sa pamilya ko. May iniiwasan din naman kasi ako mga kabunso eh, para hindi na mak- hindi sila makita ng mga kalaban, no? Dahil yung ibang mga kalaban din mga kabunso eh tumitingin sa mga video namin. <clears throat> Mas mabuti na yung hindi ko nilabas yung mga mukha ng mga ano ko, no, ng mga pamilya, ah, ng pamilya ko, para naman sa safety nila mga kabunso. So yun, parang ano na, parang papalapit na yung mga nararamdaman ko. Parang papalapit na sila mga kabunso eh. Yun. Ah, magmadali muna ako mga kabunso, baka maabutan pa ako nila dito eh. Tsaka ako lang naman mag-isa dito ngayon. So, at yan mga kabunso, hanggang dito na lang po. Uh, at mag-ingat po kayo palagi kasi nagmamadali rin po kasi ako eh, para maabutan ko yung tatay ko doon. Yun. Nandito na rin mga kabunso. At ingat po kayo palagi. Huwag niyong pababayaan yung sarili niyo. At sa tita ko dyan, maraming salamat po sa lahat po. Sobrang laki na po ng natulong niyo po sa ano, sa amin po, no. Yun. Salamat po mga kabunso.